Please be advised that the views and opinions of the host and guests do not reflect those of the station, the management, and its network.
Sa barangay tayo, ikaw at ako.
Nagbibigay ng aral sa mga kagawad at kapitan.
Sa barangay tayo.
Welcome back po, mga kabarangay. Gaya po ng sinabi namin, welcome po sa special episode ng Sa Barangay Tayo with Usec Felicito Valmocina. At meron po tayong pag-uusapan na napakahalaga at maraming salamat sinasamahan niyo kami sapagkat ito pong programa na nakalimutan na for so many years, for so many decades, eh biglang bumalik noong na tayo'y nagkapandemya at sinabi nating lahat na napaka-importante pala. Kaya hayaan niyo pong si Kagawad Marie magtanong sa ating butihing Usec tungkol sa programang ARE.
Yes, Usec. Ito naman pong programa na to, I believe this is your expertise po talaga. Ito po yung tinatawag natin na hapag. Ang halina at magtanim ng prutas at gulay.
Ng prutas at gulay.
Ano naman po itong programang ito?
Alam niyo po, kung natatandaan niyo, noong unang SONA ng ating Pangulo, isa sa binanggit niya yung problema natin na talagang malubha na yung climate change, global warming, food security, na ang kabansa natin ay napakakawawa. Sabi nga ni Secretary, napag-iwanan na tayo ng milya-milya. Galing siya ng Thailand, galing siya ng ibang bansa, nakita niya ang layo na ng agwat ng mga karatig bansa natin na dati sila ay pumupunta rito para mag-aral sa atin kung paano magtanim mula sa palay, gulay, etc. At noong panahon na yun, green na green pa ang bansa natin. Kaya ang unang ginawa namin ni Secretary, kung natatandaan nyo, September 13, nagtanim kami nila Secretary dyan sa landfill ng Marikina. Hindi lang, may gulay, may kahoy, may kawayan. Yun yung buhayin ng kalikasan. Kadugtong yung halina't magtanim at prutas at gulay. After nun, sinundan ho ng isang MC naman ni Secretary, inilaunch namin ni Secretary yung hapag sa Barangay Holy Spirit, January 24 last year. Tapos March 1, inilaunch na naman ni Presidente yung halina't magtanim at prutas at gulay.
sa Luneta. So makita nyo, talagang seryoso ang ating pamahalaan na talagang yung Green Revolution ng araw. At nakita namin ni Secretary Abalos na ang isang makakagawa nito para masolve yung problema sa kagutuman, kahirapan, kalusugan, kalikasan, eh magmumula sa barangay. Kasi yung 42,000 barangay ang may kakayanan na magpatanim. Kasi sabi mo nga, 4 na dekada na na napabayaan yung agrikultura sa ating bansa. Sabi nga ng presidente, hindi niya matanggap na ang isang bansa na agricultural country ay nag-i-import na lang. Ultimo nga gulay, hindi ba, ini-import pa. Lalo-lalo na yung bigas na dati tayo ay puro export. So dapat magtulungan na. Kasi kung hindi po ngayon pa magtutulungan at kung hindi pa kikilos ang DILG talaga na ito'y maipa-implement, wala na. Kawawa na ang bansa natin. So nakasalalay ngayon sa kamay ng mga barangay, sa mga mayor at mga governor, yung sa food security. Kaya nga po yung hapag, yung inilabas naming MC, nakatutuwa na nasa 26,000 barangay na ang may community garden na dati-rati ay wala. Lahat ng attached agency ng DILG, Bureau of Fire, Bureau of Jail, PNP, at iba pang agency ay nagtatanim na rin sa kanilang regional office, provincial office. At yan ay hindi po mahirap kasi nagawa ko na din yan eh. Ang maganda sa amin ni Secretary, sa part ko, yung mga pinatutupad namin, nagawa ko na. 32 years ko nang ginagawa yung pagtatanim ng gulay. Eh, nasa syudad nga kami. Nagawa nating i-maintain yun. Isipin nyo, na-maintain ko yung gulayan ko dyan. At ang pamamaraan lang dyan, unahin mo rin siyempre bakuran mo. Lahat ng empleyado ko na hindi nagtatanim, every 6 months, walang renewal. Naglabas ako ng executive order. Tatlo ang patakaran ko dyan. Pag wala kang tanim na gulay, requirements ko yan. Pag hindi ka marunong gumawa ng pera sa basura, walang tanim, wala kang renewal. Pag hindi ka nagpapa-check up doon sa aking diagnostic center, walang renewal. Kaya tatlo yung programa namin na yun, na major project, major program. Pag hindi mo mismo ginagawa, so ganon. Kaya ngayon, lahat na yon, nagtatanim sila at lahat ng eskwelahan ngayon dito sa Holy Spirit at sa Quezon City ay may mga tanim na gulayan, yung vertical, horizontal. Bakit sa Quezon City ay nagawa? Bakit sa Metro Manila ay nagagawa yung pagtatanim? E de lalong higit na magagawa sa probinsya. Sapagkat sa probinsya, makita nyo, kasi ang mga Pilipino ngayon, pasensya na, maraming tamad.
Bakit? Kung ikaw ay kantahin mo lang yung bahay kubo, 18 gulay na ang maitatanim mo. Ang halaga lang po niyan, ididetalye ko sa inyo kasi ginagawa ko na nga po ito at pinamimigay ko yun sa mga constituents ko. Yung 18 seeds at saka seedlings, 25 pesos lang yon. Kaya sa mga kapitan, na ang constituents mo lang ay 500 families, 300 families. Sa halagang 25 pesos, bawat 18 seedling o seeds. Eh, ikaw na magtanim. Sabi ko nga, kahit kalaban mo sa politika, taniman mo ng gulay. Pag hinaharvest na yan, umaani na yan araw-araw, maiisip yan. Ha? Oh? Eh, maganda itong programa ni Kapitan, ni Kagawad. Araw-araw, humaharvest ako ng talong, okra, sili, malunggay, kung ano man yung mga nandyan na naitanim mo, eh pinakikinabangan mo yan araw-araw. At yung mga malnourished na kabataan, mabibigyan mo ng solusyon. Yung mga sakit na nagkalat ngayon, yan diabetes na yan, yung high blood na yan, yung kidney na yan. Eh, ang masirap kasi sa Pilipino ngayon, puro chichirya. Puro chichirya. At pagka ikaw ay nagtanong sa mga bahay sa kabundukan, eh baka masya ka. Nasa kabundukan ng bahay, walang tanim na gulay. Pero ano stock na pagkain? Noodles.
Oo.
Nabubuhay ang tao ngayon sa totoo lang, noodles sa umaga, noodles sa tanghali hanggang hapon. Kasi pag tinatanong ko nung araw yung mga tao ko, di ba street sweeper natin, 2,000 lang. Noong panahon na yon, 3,000, 4,000. Paano mo binubuhay ang sarili mo? Eh, 100 yung aking street sweeper. Alam mo ba pag tinatanong ko yon, paano mo binubuhay ang sarili mo? Sasabihan ako, Kap, noodles sa umaga, nung panahon na yon, 10 piso lang. O de 30 pesos, ha? Sa isang araw, 900. Oh, 900 lang yon sa isang buwan. So, paano nila pinagkakasya ang pagkain? Napagkakasya nila dahil nga doon sa pagbili. Iba lang ang flavor. <laughs> Bulalo ngayon, <laughs> o chop suey. <laughs> Di ba?
Lapas batchoy.
So, pero, kasi naranasan ko rin yan eh. Actually, mas masarap pa ngayon yung buhay ng mahirap dahil meron ka. Nung araw kami, ha, kakain kami, kanin lang. Hahaluan ko lang yun ng papaya, ilalamas ko. O kaya ay saging, saka bagoong, asin. Naranasan ko nung araw yan sa kahirapan namin. Kaya alam ko buhay ng isang mahirap. Nagtatapak ako noon, nag-aaral ako. Ilang taon, naglalakad ng 5 kilometro. Walang baon. So, kaya ako naisip ko talaga na ito'y buhayin ng kalikasan. Sapagkat ito lang ang makapagbibigay talaga ng solusyon sa kahirapan, kagutuman, kalusugan. Nandun na lahat eh.
Kaya lang, hindi masyadong popular. Parang minamaliit nila. Pero ano, gaano kalaki ang impact kung iyan eh, humaharvest ka na. Kung yan ay nakikinabang ka na. Hindi ba napakalaking bagay na natulungan natin, na-educate natin? Kailangan lang yung media, kamukha ninyo, i-promote lang natin ang i-promote ito hanggang sa lahat ay sumunod na. Pagka yan ay sumunod na, nagkagaya-gaya na, ayan na.
Alam niyo po, Usec, <clears throat> kung mapapansin, alam naman, napapansin po namin, ano, pagka bumabiyahe papuntang mga probinsya, nakikita natin ang daming mga, pero wala hong mga tanim.
Probinsya. Bakuran. Saka gilid ng kalye, oh.
Sayang, ang haba-haba ng tinatravel tapos walang mga tanim.
Tama.
And nagiging, palagay ko, kung ako ay kapitan sa isang maliit na probinsya, hindi dapat maging excuse na walang budget kasi meron libreng mga seedling sa DA, pwedeng humingi.
Oh, sa DENR, DA.
At saka yung sinabi niyo po kanina na for a matter of 12,000 pesos, makakapagtanim ka sa iyong buong barangay.
Sa buong barangay.
And yung pinag-usapan po nating 30 by 30, Kap, Kags, na 30 square meters, 30 different vegetables ang pwede mong itanim.
Oh.
So hindi ho excuse dapat na maliit kaming barangay, wala kaming place, kasi ang dami.
Kaya,
And sa probinsya talaga mag-uumpisa yan.
dapat nga eh, kaya nga, sa mga highway na lang, kung tataniman mo yan. Di ba sabi ko nga, sa kanan, lagyan mo ng niyog. Sa kaliwa, fruit bearing. May income ka pa. Yung pagitan, lagyan mo ng malunggay. Lagyan mo ng gulay. Yun lang. Yun lahat ng national highway, national road, provincial road, city road, municipal road, at barangay road. Yun lang lahat ng national highway natin, mataniman. Yun yung sinasabi mong lahat ng dinadaanan mong highway, di ba?
Yes.
National, provincial, city road, walang tanim.
Walang tanim. Kahit barangay road.
Tama. Kahit barangay road, walang tanim. Eh, doon pa lang. Pero sa ibang bansa, kita mo, lahat ng national highway, lahat ng city, municipal road nila, may tanim. Ang ganda, mga prutas. At yung dito sa Vietnam, nagpuntahan dito sa akin yung mga kagawad, kagagaling nila, pinakita sa akin yung island ng Vietnam, malalaking mangga ang bunga. Habang nakahinto sila nakatraffic, kitang-kita nila yung center island ng kalye at saka mga gilid, mga prutas.
So, sa inyong experience, Usec, ang barangay tsaka local government officers ang mag-uumpisa. Kasi makikita ho niyo sa screen ninyo ngayon, ano, yung ginawa ho ni Kapitan Chito nung araw sa kanyang barangay.
Kapitan.
Makikita ninyo punong-puno ng mga halaman para maging ehemplo sa mga kabarangay nila.
At nakakatuwa, Kags Butch, dahil unang-una, nasa loob tayo ng syudad.
Kumbaga, highly urbanized city ang Quezon City, pero meron tayong ganitong klaseng programa.
Pero nagagawa.
How much more sa mga probinsya po natin? At nakakalungkot din isipin na sila mismo sa probinsya, wala.
Pwede nga nilang, tama, pwede nilang kaya ang Quezon City may ordinansa na.
Mas pinipili pa ang instant. Di ba po?
Alam mo, ang mga may gulayan ngayon dito, more than 2,000 sites na ang mayroong gulayan sa Quezon City. Pangalawa, yung mga residente, hindi lang 300,000 na ang may kanya-kanya ng tanim sa mga subdivision. So, nai-encourage na rin unti-unti. Kasi pagka hinaharvest mo na eh, doon mo maiisip na ang sarap kumain ng gulay na walang chemical. Lahat ng binibili nyo, alam nyo, pumunta ka sa Benguet, di ba?
Oo.
Pag pumunta ka sa Benguet, subukan mong lumabas ng sasakyan, huminto doon sa gitna ng kabundukan ng mga Baguio vegetables na yan. Kung mahina-hina dibdib mo, mahihilo ka sa amoy ng chemical.
Yes, saka ano,
Di ba? So, ganun lang.
Kags Butch, Kags Marie, nagiging self-reliant yung barangay. Si Usec, yung nung kapitan siya, self-reliant yung barangay Holy Spirit dahil doon sa mga gulay. Actually, siguro mga 2 months ago, na-invite niyang Mandaluyong eh. Nagpunta ang mga kagawad ko doon at talagang pinakita kung ano yung inaani sa kanila.
Nandun.
Ibig sabihin, hindi lip service yung sinasabi ni Usec. Meron talagang patunay na naipakita nga kanina sa screen.
Tama.
Pero ang ano niyan, dapat talaga yung ating mga probinsya na talagang yung kanilang mga lupain ay napakalawak, dapat talaga magamit ang full potential nila. At yun nga ang pinagtataka ko, hindi ko alam, kasi alam naman ng Pilipino yan eh. Alam yan ng mga kapitan and alam ng mga governor. Pero siguro it's a matter of messaging, tsaka siguro yung paano mo ipaparating sa kanila na talagang dapat mag-umpisa na tayo to reach our full potential na tama po kayo, Usec, agricultural country tayo, pero even Vietnam nakakabilib na talaga dahil pag nakikita namin ng Vietnam, iba, sila na nag-i-import date, ano sa atin, nagpapadala ng mga rice.
Oh, wala. Tama. Sila na.
Kaya napakaganda ng inyong programa na dapat, along with us, di ba, mga opisyal, eh, seryosohin ng mga Pilipino captains, mayors, and governors.
Wala.
Kaya naman nandito tayo sa Barangay Tayo, Kags Butch, para din naman i-encourage yung ating mga taga-subaybay, especially ang ating mga kabarangay, na ito pong programa na ito ay napakaganda. Higit sa lahat yung food security ng bawat isa sa atin.
Tama.
Eh, napakaganda po itong panawagan ng ating gobyerno na gawin din po natin sa ating mga tahanan para naman po wala nang dahilan para pa tayo ay magutom.
Tama. Kasi yung kapirasong lupa ninyo, sabi mo nga, 30 square meter, 30 gulay.
Eh, napakarami dyan sa mga probinsya yung may mga backyard, ha? Yung mga nakatiwangwang na lupa dyan. Kailangan lang talaga dito sa nakikita ko, yung initiative ng mga leader. At nandito na nga po ang ating Pangulo, ini-encourage na tayo, nandito ang ating secretary. Ako naman bilang undersecretary, pinopromote ko at saka talagang seryoso kami na ito'y maipa-implement nationwide. Kaya nga natutuwa nga si secretary sapagkat isipin nyo, baka yung susunod na report nila ngayon July, baka 30,000 barangay na yung nagtatanim na yan. Tapos yung mga individual na nagtatanim, may million. So, kailangan lang parang sirang plaka ang DILG na laging ipapaalala, ang media, lagi rin ipapaalala.
I-push natin.
Pag ito laging pinapaalala natin, mahihiya na rin yung ibang walang tanim na gulay eh. Sasabihin mo lagi, may lupa ka. Ha? Ito na nga lang. Alam mo nung maliit kami, sa eskwelahan, meron kaming garden eh. Di ba? Gumagawa kami. Okay. Pag kami, ako kasi walang baon nun. Pagka recess, santol, bayabas ang kinakain ko. Pero sa dami ng kinakain mong bayabas at santol, pag dumumi ka rin doon sa likod na yon, after 1 month, buhay nga yung mga idinumi mo eh. Pasintabi ha, ganon ka lulusog ang gulay sa atin. Nanggaling na <laughs> kinain mo na, nabubuhay pa.
Totoo.
Samantalang yung iba eh, ayaw nilang magpakahirap ng konti para sila rin naman ang makikinabang.
Ano yan eh, to simply put it, walang magugutom kapag ginawa yung project ng Hapag eh.
Tama yun. Tama, wala.
Ganun kasimple eh. Sa barangay, sa Mandaluyong, may dalawa kaming kapitan o merong mga kapitan na gumagawa nun, pero dalawa po yung kakilala ko na katulad nung isang kapitan, si Cap Richie, saka si Cap Carlito, na kilala nyo rin po.
Meron.
Talagang meron silang ganyan.
May mga gulayan, no?
Nakakatuwa kasi wala talagang magugutom.
Tama yun.
Maganda yung programa ng ganyan, yung Hapag ng DILG.
I-motivate lang natin. Pagtulungan lang natin. Pagtulungan natin.
Ayan po, maraming maraming salamat. Alam niyo po, Usec, nais ko lang ipahatid sa inyo ang from the entire staff of Sa Barangay Tayo, production team, and our bosses sa One Media, we would like to thank you for this special privilege at saka this special hour na ibinigay niyo po sa amin. I'm sure yung ating po mga kabarangay na matagal na po kayong hinihintay na ma-interview namin at makasama namin, makapiling namin kayo, eh tuwan-tuwa at we hope na this would be the start of something that would make a difference to people's lives sa barangay. Kasi para sa amin po, kaya tinatag po namin aring show na to with Kap Dondon and Kags Marie, naniniwala kami na everything starts sa barangay and everything ends sa barangay. Pag may ginawa ang barangay, mararamdaman ninyo. Pag walang ginawa ang barangay, mararamdaman <laughs> din ninyo. Kaya po, Usec, you have the floor. Sa ating mga kabarangay, baka nais niyo pong mag-iwan ng special message sa ating mga televiewers.
Unang-una, salamat sa inyo sa pag-imbita niyo sa akin. Isa lang ang masasabi ko, tayo lahat na nasa barangay ay gawin natin yung ating sinumpaan. Kasi baliwala yung sinumpaan natin na katungkulan kung yan ay hindi natin maisasagawa. Ang mga sikreto lang dyan, pumili kayo ng mga taong karapat-dapat na alam yung mga policy na gusto nyo ipa-implement. Dapat kung kayo yung magpo-focus sa programa, siguruhin yung masusunod. Yan ang mga sikreto para magtagumpay ka. At dapat magsimula ka. Kasi pag nagsimula ka ng mali, hanggang dulo, mali. Huwag kang pa-advise doon sa taong mali ang i-advise sa'yo. Kailangan yung marunong, yung may nalalaman na, yung may karanasan na, at hindi masamang mangopya. Tandaan nyo, ako'y nangopya rin ng nangopya. Lahat ng makita ko maganda, pinupulot ko, ginagaya ko. Kaya nagiging effective yung pamamahala natin. So, sa lahat ng nanonood, yan po ang aking panawagan sa inyo. Magkaisa tayo sa mga programa na pinapa-implement ng DILG sapagkat yan po ang solusyon sa kahirapan, kagutuman, kalusugan, kalikasan. Kaya sama-sama po tayo dyan.
Maraming maraming salamat. Ayan, mga kabarangay, kumpletos recados po ang ating pong narinig. Narinig na po natin si Usec Felicito Valmocina at sa mga susunod na panahon, Usec, sana makasama pa namin kayo. At sa mga susunod na mga episodes natin, tuloy-tuloy pa rin ang ating pag-aaral ng Local Government Code para mapabuti natin ang serbisyong barangay. Dito lahat yan sa
Bigay ng aral sa
Sa barangay,
Barangay
kagawad at
tayo.
Tayo.
kapitan.
Sa barangay tayo, ikaw at ako. Sa barangay tayo, oh. Sa barangay tayo, ikaw at ako.
Nagbibigay ng aral sa mga kagawad at kapitan.
Sa barangay tayo.